Ang ating mundo ay puno ng mga lugar na may likas na kagandahang taglay. Gayunpaman, marami pa rin rito ang delikado na puntahan ng mga tao. Katunayan, mayroong isang lugar sa ating planeta na kapag pinuntahan mo, segundo lang, pwede mo na itong ikasawi. Ang lugar na ito ay isang maliit lang na isla na matatagpuan malapit sa baybayin ng Brazil. Ito ang tinatawag na Ilha de Queimada Grande o mas kilala sa pangalang Snake Island. So sa pangalan pa lang sobrang obvious na kung bakit napakadelikadong lugar ng islang ito. Nababalutan kasi ang buong isla ng sobrang daming ahas. Kaya ang Brazilian government ay mahigpit na pinagbabawal ang sino man na magpunta rito. Itinuturing na illegal ang pagbisita sa isla na walang authorization. Dahil ang mga ahas na bumabalot sa buong isla, bukod sa itinuturing itong endangered species, sobrang makamandag pa nito. Kaya nga kung sino man ang pangahas na magtatangkang bumisita rito, eh sigurado finish na. Ang pinapayagan lang na bumisita rito paminsan-minsan ay ang Brazilian Navy at ilang mga scientists mula sa Brazilian Ministry of Environment. Sila yung maingat na nag-eeksamina ng mga species sa isla. Ang Snake Island ay may layong 33 kilometers mula sa baybayin ng Brazil. Kaya ang paglangoy para makasurvive sa isla ay hindi option. Bukod doon, ang islang ito ay napakaliit lang. Halos nasa 430,000 square meters lang ang sukat ng area nito. Halos kasukat lang ng Vatican City, na kilalang pinakamaliit na syudad sa buong mundo. Ang klase ng ahas na karamihang naninirahan sa isla ay ang golden lancehead pit viper na sobra talagang nakamamatay na ahas. Ang species na ito ay nag-e-exist lamang sa islang ito. Pero alam nyo ba na ang Snake Island ay konektado sa mainland ng Brazil? Pero dahil sa pagtaas ng sea levels, lumubog ang malaking bahagi ng lupain dito at naiwan ang maliit na isla at natrap ang mga ahas dito hanggang sa dumami ng dumami sila sa paglipas ng panahon. Ang isla, ito na yung naging sariling mundo ng mga ahas dito. Walang ibang mammals na nag-e-exist sa lugar, maliban na lang kung may bumisita na tao rito. Walang ibang nakain ang mga ahas dito, maliban na lang kung may maligaw na seabird sa isla. Ibig sabihin, ang mga ahas na ito ay mas nagiging aggressive pag may ibon na dumapo sa mga puno. Siyempre, ito lang naman ang natatanging source ng pagkain nila ilang libong taon nang nakalipas. Dahil bihira lang bumisita ang mga researchers sa isla, hindi talaga masasabi ang eksaktong bilang kung gaano na nga ba talaga karami ang mga ahas na nag-e-exist dito sa isla. Pero ayon sa mga scientist na bumibisita sa isla, inestima na ang bilang ng mga ahas dito ay nasa mahigit 430,000 na piraso.
Ibig sabihin, sa bawat square meters ng isla ay mayroong ahas. At take note, ang mga ahas dito ay hindi maliliit na ahas. Dahil ang haba nito ay nag-a-average ng 0.5 meters ang haba. Kaya kahit saang bahagi ka ng isla magpunta, eh meron ka talagang ma-encounter na sobrang makamandag na ahas. Kaya nga pag aksidenteng na-stranded ang sino man sa islang ito, tulad ng isang video na na-stuck ng isang taon sa Pacific Ocean at napadpad sa isang maliit na isla, magiging masaklap ang buhay niya kung sa Snake Island siya mismo napadpad. So gaano ba katindi ang kamandag ng mga ahas dito? Kung ang regular na lancehead na ahas na matatagpuan sa lupain ng Brazil, nasa 7% ang risk na masawi ang sino mang makagat nito kapag hindi nabigyan agad ng paunang lunas at merong 3% risk na masawi pa rin kahit na magamot ito, mas matindi pa rito ang kamandag na meron sa mga ahas na nasa Snake Island. Ayon sa isinagawang chemical analysis sa mga ahas sa Snake Island, napag-alaman na ang venom nito ay 5 times na mas makamandag kaysa sa kamandag na meron ng mga kamag-anak nitong ahas sa mainland ng Brazil. Kaya nga pag na-stranded ka sa isla at natuklaw ka ng ahas dito, walang magbibigay sa'yo ng paunang lunas. Ang kamandag ng ahas dito ay hemotoxic. Ibig sabihin, sinisira nito ang red blood cells ng tao na nagdudulot ng pagkabara ng dugo. Matapos makagat ang sinuman, makakaranas agad ito ng matinding pagkahilo at pagsusuka, pagdurugo ng bituka, kidney failure, brain hemorrhage, at pagkaagnas ng bahagi ng katawan na nakagat. Ibig sabihin, kayang lusawin ng kamandag nito ang balat ng tao. Ang islang ito ay mayroong lighthouse. Ito ang natatanging istruktura na makikita mo sa lugar. Functional siya pero walang tao. Pinupuntahan lang kasi ito paminsan-minsan ng Brazilian Navy para ma-check. Ibig sabihin kung mayroong lighthouse sa isla, usually dapat mayroon talagang taong nangangalaga rito. Ayon sa Smithsonian, noong early 1900s, mayroon talagang taong nangangalaga sa lighthouse sa isla para mapanatili itong bukas. Ang huling tagapangalaga ng lighthouse na naitala sa isla ay pinaniniwalaang inatake ng mga ahas at dito na nasawi. Meron ngang kwentong alamat tungkol dito sa Snake Island na nagpasalin-salin ng ilang henerasyon sa Brazil na kaya raw napuno ng ahas ang islang ito dahil daw sa mga pirata. Nagbaon daw kasi ng mga kayamanan ng pirata sa isla at para maprotektahan ito, naglagay sila ng mga makamandag na ahas para maprotektahan ito laban sa sino mang magtangkang kumuha nito.
Dahil ang mga ahas dito ay hindi matatagpuan sa anumang dako ng mundo maliban lang sa islang ito, marami ang gustong bumili ng ahas na galing dito. Kaya sa kabila ng pagiging delikado ng isla at pagbabawal ng gobyerno ng Brazil na magpunta ang sino man dito, maraming mga smugglers ang iligal na nagpupunta sa lugar. Hinuhuli nilang mga ahas at ibinebenta sa black market. Ang ahas na nahuli rito ay naibebenta sa halagang $10,000 hanggang $30,000. Sa pagpunta pa lang sa isla eh sobrang risky na. Pero mas nakakatakot isipin kung ang mga ahas na ito na sobrang makamandag e maligaw sa ibang mga isla o lugar at dito magsipagdami. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!